What's up mga kaisan? Oh mga kaisan, magandang tanghali. Ay ano mga kaisan, didiskarte muna tayo ng pantanghalian. May dala kaming pamiwas. Nag-uubra po kami doon sa kabila po. Maya-maya din, maya-maya po ang baba ng dautoy. Tatawagan ko po pagluto na. Titingnan po namin kung para naman pong uulan sa Ilaya. Kami kung makakahuli po kami ng uh, bakuli mga kainsan. Ayun po si Nautoy. Pag hindi po nagkaigi sa bakuli, mamamakuna lang po kami. Lulutuin po namin. At may natira pa pong suso na dala namin nung minsan. Galing doon sa gubat. <laughs> Ito mga kaisan, oh. Ito po ang ano, bakuli po. Isang uri ng isda na hinuhuli din eh. Yan, sa amin po. Ganito lang po talaga ito kalalaki. Mga mahilig po nitong manghuli ay mga taga-Tayabas, Lukban. Yung basketball player po na Lukbanin. Yung namatay po sa aksidente sa Lukban, ah, sa, sa India. Ata yun. Basta basketball player, la, lagi po silang nadayo dito. Nalimutan ko ng pangalan niya eh. Dito ko lagi siya nababagat sa amin po, nanghuhuli. Yan. Ito po ay ano, masarap po, malasa. Yan. Ginagawa din po itong uh, kompetisyon dito sa amin. Paramihan ng panghuhuli ng bakuli tuwing uh, Mayo, mga kainsan. Sa mga, yan, hello po sa mga mamimiwas at mamimingwit ng uh, Tayabas at Lukban. Yan. Mga kainsan, hindi po kami napagbigyan ng ano, bakuli. Yan, tagal po. Eh, eh. Baka po papagliit-liit ng tubig. Ay, akala ko po marami kami mahuhuli ng dautoy. Ay, pako na lang po, mabait-bait. Ipapalpit po namin sa lulutuin po may suso, mga kainsan. Ari po, mabait-bait. Didiskartehan na lang po mga kainsan. Ang nahuli po namin tatatlo. Ay ilalahok pa rin naman namin, tsaka po isang tawis. Pero pag buwan ng Agosto, marami po. Marami na rin. Ayan, pandagdag uto, yan ka na.
Mm.
Ating iulam ng tanghalian. Pwede na uto yan. Pagkaya tayo mamimiwas pa doon sa kabila, meron pa kaya?
Ay, meron pa po dun.
Talaan po. Lalagyan ko lang ng ano mga kaisan, yung suso. Gagataan po. Naparami ang tubig.
Ah, mga kaisan, susupo na may uh, pako, ginatan. May huli na daw. Toy! Wala pa. Lalagay ko na rin pako. Pwede na rin ano, Toy.
Pag nakulo na ho ay.
Kanina pa nakakulo ay.
Kaya,
Ah, mga kaisan, susupo na may pako. Panalo na. Ah, ginhawa. Ay, special. Tapos po ay may siling haba. Oh, ay. Ah, mga kaisan, pwede na po aray. Pantanghalian po namin. Saging damo. Yan, pwede na yun, Toy. Tutoy, oh.
Ano ba? Ayos na yan.
Toy, kakain na. Dali. Utoy, tawag yung pinsan mo.
Ah, dali!
Toy. Woo! Ay, saan kakain po? Woohoo! Kain yan, dalawa po. Toy.
Kain tayo, kakain.
Toy, kakain na. Hmm.
Oh, ang lalim pa ko.
Nilaga pong pako na may suso.
Hmm.
Ah, suwabe. Ay, utoy, may sili nga pala ako.
Ano kuya?
Tutoy, ano akong bag? Hmm. Pampagana, utoy. Panalo ito. Panalo ito.
Ah, yan.
Okay. Oh, ano ito? Ba't may chicharia ka? Hindi ka ba nakain suso? Ano to? Kain na ito, dali.
Ay,
Nakahuli na kayong bakuli. Ha?
hindi pa po.
Hmm. Toy. Hmm?
Pwede na lang naman ba ko ay na kuya?
Ayos na eh.
Hmm.
Ang dami tagpuso natin dito. Nakadami. Namit ko sa may likod ng bahay. Ang pagkakapal. Mga medyo oras, ang timba.
Hmm. Bawa rin kayo ano eh. Kayo sinabi, sinabi natin doon.
Hmm. Kalingat.
Hmm? Hindi kami dito.
Hmm?
Ano yung tawag na rin dito?
Ito sili oh. Hmm.
Hmm? Ano sir? Sige. Sige.
Ang dami ito. Nabubuhok pa nga ako ito. Ah, huwag na alala ko. Naanod na kahoy dun oh. Baka po ano, pwedeng gawing kubo. Galing po sa ano, sa bundok. Ayun oh. Ayun oh. Hindi ko alam kung anong kahoyin po. Ayun oh. Galing pong bundok.
Hindi kami kahoy ano kuya.
Ha?
Ganda.
Kaya ang habang sa ace. Ano?
Yeah.
Awa kung sino po makakakuha nito. Naputol kalasi oh. Panghimagas natin. Ang sarap niyan. Panghimagas.
Dito ka. Dito pa nga.
Ari ito eh. Yan, ating panghimagas. Katapos lang po namin kumain. Diyan na utoy, diyan na. Panghihimagas naman po. Nandun po sina Utoy, sina Miko sa kubo. Yan utoy. Yan. Ari isa utoy, ari. Hinog na rin itong bunso. Yan. Hinog na rin yan. Yan.
Toy, papaya oh. Ah. Kaigin na rin sa katawan. Oh, kay amigo.
Hmm.
Papaya po, panghimagas. No.
Dali.
Sawa sa papaya. Oh.
Tapos
Aring isa'y pangit ang balat, pero maganda po ang loob tamo. Ang labas lang ay galisin. Hmm. Ah. Sawa. Toy. Bunso. Ay, talagang. Toy.
Bisa nga na rin.
Di ata sila mahihilig sa papaya. Toy. Grabe sana rin, oh. Ah.
Ah, ah. Yan ang sarap.
Yep.
Yan, ang sarap na rin. Oh.
Pagkakadami pati.
Ha?
Ang dami ho ah.
<laughs> Mga isang barangay, isang pu dalawang puno pa lang yun. Ang dami pang hinog, oh.
Tutubo yan dito.
Oo. Hindi lang ang pinapansin, eh. Wari kay kaya ang kalahating sako, eh. Oh. Hanggang dulo tamo.
Nauumay din. Uwa ko na. Oh.
Inuumay ang uwak sa atin. Pati tao.
Sobrang dami yan eh.
Saka na pa ang ating lugar, ano, doy. Dito magdala ka lang ng ano, asin at saka paminta at saka luya, sibuyas. Buhay na ano, kumbaga
Hmm.
para magla-lockdown na naman eh.
Ah.
Ano ba ito yung ano yun? Parang bulutong.
Oo, sakit daw yun.
Ah, oo. Huwag naman sana.
Virus na naman.
Oo, nakakatakot. Ba. Ayos lang kagaya natin nakatira sa linang.
Hmm.
Ay yung iba.
Yung iba'y mapipilitan sumaka lalo pag may ano dyan, bahay.
Sa bukid ano.
Mm.
Kawawa. Sa dali doon.
Ubusin daw yan para Miko.
Wah.
O to, papaya, dali. Ay, kuha.
Dito ako sa maganda.
Mga kainsan, yan ang sarap.
Oo nga ay.
<laughs> Sabi tapon.
Ah, ah. Yan ang bisa. Pagkakabisa.
Umaluwag na ko. <laughs>
Huh?
Yung itak. Bawigan ito ng palus yan, palus. Oo. Mga bawigan ng palus. Bakit? Yari na po. Tapos na po ang tanghalian. Nakatanim na po pala ang tiyo din eh. Sa kabilang ari. Yan mga kaisan, doon po kami galing sa kabila. Nakatanim na po pala ang kapatid ni tatay, nakabunsuhan. Ang uh, tiyo Karte po. Oh. Ano kaya ari? Baka ari iniunay malagkit. Minsan po iniunay malagkit ay matagal-tagal. Pero yung iba po ay hindi pa po nakatanim. Ari. Ay pala oh. Utoy, kalamansi. Mm, may din panlinis ng kuko. Tsaka pang sa bahay. Ito po yung tanim pa po ng aming lulo. Lulo santo po. Mm. Yan. Mm, yan. Mm. Hala, utoy. May rin pang ano, lagay sa bag. Halbot ng halbot. Bigay mo kay Ate Malin. Aba eh. Kaysa bibilhin pa. Oh. May kalamansi din ba sa inyo?
Marami din. Mm.
Sa amin ay meron din. Kaya lang eh, yan ang pagkakatatayog na po. Ah, ah, ay talagang pa ikinalaglag.
Patay.
Aw. Yari ang balakang mo. Oh. Malaglag ka pa ang bayawang mo, ang malaglag. Ay naku po. Mm, yan. Mhm. Eh, eh. Busang eh. Kaison, kami naman po ay patamlong. At uh, aring kabila. Di na po kami dumaan sa shortcut. Bibisitahin ko lang po yung mga tubigan. Bibisitahin ko lang po yung tubigan ni tatay tsaka ni nanay. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.